Hindi ka taga Quezon kapag hindi mo alam yung salitang "Ay utoy, magtapong." <laughs> Shout out dyan sa mga batang Quezon. Kung natatandaan yung salita magtapong. <laughs> Naalala ko dati nung inuutusan ako ni Lola. Bata pa ako noon. Eh di may puno ng mangga, no? Ay, mahapon na yun, ay mahapon na. Hindi ka sa probinsya ay yung bahay namin dati ay medyo liblib. Sulib ng niyugan. Eh di anong dami man ding ano ay balagatos. Saka yung niknik. <laughs> Sabi ni Lola ay, "Ay utoy, magtapong daw dyan ay. At kita ay magapausok. Yan ang daming niknik. Yan ang kati mangagat." Ay kanina pa ako kamot na kamot sa binti. <laughs> May baon-baon nga pala ako dito ano. Ito. Chicharon. Saka may dala-dala akong ito. Suka. <laughs> Nakakaano kasi, nakakaboring, saka nakakagutom. Diyan kasi yung anak ni boss sa ano, sa building na yan. Nagtututor. Eh pagka rin eh, hindi ako pinapauwi. Yung si Dada, yung katulong na doon sa taas. Binabantayan niya yung bata kasi pag iniiwanan niya, naglilikot. Hindi nakapokus sa ano, doon sa teacher. Ito. Ano yung chicharon? Ano to? Chicharong Indonesia. Ayan o. Sarap. Lasang chicharon. <laughs> Ari man din ay lasang chicharon. <laughs> Yan ang duro niri. Ari kaya maubos ko. <laughs> Maasim yung suka. <laughs> Yan ang lalapad ay, oh. <laughs> Yan, oh.
Maya-maya pa yung tapos nila dyan. Pag naalala ko mga kaibigan yung salita sa amin sa Quezon ay <laughs> natatawa ako. Yung lasa niya mga kaibigan, parang ano siya. Alam niyo yung ano, yung yan sa Pinas, yung sa mga tindahan, sa probinsya, yung mga chicharon parang na ano, parang naglalasang bigas, parang ganun. Pero masarap siya. Hindi nagbaba si Inday. Aking inalo ko, sabi ko, iwanan mo dyan yung bata na yan. <laughs> Baba ka dito. Kita ay mangangain ng ano, chicharon. Sabi niya, ayaw ko. Palagi daw siya sinisilip sa ano, sa pinto ng bata. <laughs> Baka daw magsumbong sa mama niya. Ay kay madam baka isumbong na. <laughs> Si Dada iniwanan ako. <laughs> Des, pag ganitong kumakain ako, nai-imagine ko na sa ano ako, nandun sa Pinas. Ay, ano masarap man din ito sa gin. <laughs> Yung gin ay ano, pagkabukas mo ay medyo atapunan mo muna ng konti ano, bago apigaan mo na ng ano, apigaan mo ng kalamansi.
Bago itong pulutan mo. Bago yung t-shirt, yung panchiser, ano? Yung sabaw ng niyog. Ay, anong ginawa man din sa lalamunan. <laughs> Tagal nila. Pag inangat ako, nasa bulot sa bunganga ko ay. <laughs> Mangalay din sa panga. <laughs> Yan, ang ngalay din sa panga, maginuya niri. <laughs>